May nag-request nga, magluto naman daw ako, yun daw pwede sa party at pwede rin daw inegosyo. Ano pa bang gagawin natin? Siyempre, yung nag-request, kailangan pagbigyan natin. Kaya naman eto na. Isang kilong manok, mas maganda kung puro pakpak lang. Mga kulang-kulang isang kutsarang asin. Siyempre, ilalagyan din natin yan ng pamintang durog o pamintang pino. Maglagay din tayo ng mga anim na pirasong kalamansi para hindi puro alat lang ang matitikman mo sa ating manok. Siyempre, para medyo mas malasa pa, lalagyan din natin yan ng pampalasa, yung pambansang pampalasa na ginagamit natin. At optional lang, lagyan mo ng chicken powder. Gamit ang malinis na kamay, halu-haluin mo na, imegos-megos mo na yan insan. Siguraduhin mo lang na malalagyan lahat ng flavor yung iyong mga manok. Doon naman sa mga ayaw magkamay, eh gumamit kayo ng gloves o kaya naman eh gumamit kayo ng sandok para haluin nyo ng haluin. Tabi muna natin mga isang oras. Dito naman gagawa tayo ng breading. Wala akong stock na all-purpose flour, ang ginamit ko ay rice flour. Ngayon naman, tatlong kutsarang cornstarch. Tataktakan lang natin ito ng pamintang durog. Pagkatapos, kung meron kayong garlic powder dyan, lagyan nyo na rin. At hindi rin makakaligtas yan sa ating pampalasa. Hindi ko kayo pinipilit gumamit ng mga ganito. Kung ayaw nyo, pwede namang wag na lang. Pwede namang salt and pepper lang. Tapos haluin mo lang maigi para magkasama-sama na lahat ng ingredients na nilagay mo. At pag okay na, eh, kunin muna natin yung ating minarinate kanina. So lalagyan natin ito ng dalawang itlog. Maraming maraming salamat pala sa mga bago nating followers dyan. Welcome po kayo dito sa Cook and Taste. At kailangan malinis yung kamay mo. Haluin mo na ulit para nga mag-incorporate na lahat ng lasa. Basta sundan nyo lang yung ginagawa natin, napakadali lang naman. Tapos binabati ko nga pala si Edwin Batalya ng Pasig. Salamat din kay Helen Galaura. Maraming maraming salamat din kay Freddy Raceles. Aba, nanonood din pala si best friend Johnny. Salamat sa'yo. Nabalot na natin ang ating breading tapos iprito na natin ito sa mainit na mantika. Mga fifteen minutes lang sa medium heat na apoy, ganito na itsura niyan. So ayan, pwede na nating hanguin yan. Kung mapapansin mo, napakaganda ng texture ng ating fried chicken. Parang nasa sikat na fast food. Rice flour lang at saka yung cornstarch ang ating ginamit dyan. Minsan pagka ginagamit natin ay harina o all-purpose flour, eh parang hindi naman ganito yung kinakalabasan. Alam nyo ba na napakarami nang nahihirapan sa pagbe-breading ng manok? Hindi nila alam kung paano ba pakikrispihin. Or yung crispy pa rin siya kahit na medyo matagal nang naprito. Yung iba kasi pagka-prito eh halos lumalambot agad, parang saging tingnan. Naprito ko na lahat, ngayon naman eh gagawa tayo ng pang-glaze. Maglalagay lang ako dito ng minced garlic. Hintayin lang natin tong medyo mamula-mula. Tapos lagyan natin ng mga siguro almost three fourth cup ng asukal na pula. Halu-haluin mo lang hanggang sa mawala na nga yung buo-buo ng asukal kung may buo-buo ba yung asukal nyo. Tapos kuha tayo ng soy sauce, lagyan natin ng mga siguro dalawang sandok na soy sauce lang. Napakasimple lang naman ang ating recipe ngayon. Alam ko marami na sa inyo ang may nakakaalam nito. So mainam na rin na na-share ko para nga yung iba na hindi alam at yung iba na gusto pang magnegosyo sa kanilang mga lugar eh magkaroon ng idea. At ayan, nilagyan na nga natin ng konting pamintang durog. Tapos ngayon naman eh, nagagadgad lang ako ng luya. Importante na meron luya dito ano, kasi ito yung magbibigay ng kakaibang aroma. Then hintayin mo lang na medyo magkaramelize. Tapos nga niyan, eh, pwede na natin ilagay yung mga manok na pinirito natin kanina.
Kung nakaabot ka pa sa part ng video na ito, baka naman pwedeng mag-like, comment, and follow mo na rin yung ating page. At huwag mo na rin kalimutang sabihin dyan kung taga saan ka at yung pangalan mo para naman sa susunod, ikaw na yung mabati ko. Share mo sa mga kaibigan mo tapos itag mo sila, sabihin mo baka naman. Para pag bumisita ka sa kanila, eh meron na silang ihanda, di ba? Pero kung ayaw nila, eh di ikaw na lang ang magluto tapos ayain mo sila, o di ba? Sharing is caring nga eh. At para medyo gumanda-ganda yung ating presentation, lalagyan natin ng sesame seeds. Tapos i-toast-toast mo lang para maghalo-halo na nga siya dyan. Siyempre makikita mo dyan na meron na lahat ng sesame seeds na nilagay mo. At ayan na, ready to eat na yan. At sana nga ay nagustuhan nyo itong ating video ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana nga ay patuloy kayong sumuporta. Maraming maraming salamat ulit. I love you all.